Sa isang kilalang gusali sa Makati, umaga pa lang ay abala na si Aubrey. Nakasalampak siya sa sahig, naglilinis ng tiles, habang ang ilang empleyado ay padabog na dumaraan. Kahit paulit-ulit siyang napagsasabihan at pinapagalitan, nananatili siyang mahinahon. Ang bagal mo naman. Hindi yan papasa sa standards namin. Reklamo ni Trina, isang sekretarya ng marketing department. Tahimik lamang si Aubrey. Sanay na siya, sanay sa mga mapanghusgang tingin at mapanakit na salita. Sa control room naman ng gusali, si Dylan, ang C C T V operator, ay nakamasid. Sa bawat replay ng kamera, siya ang saksi sa lahat ng pang-aapi kay Aubrey. Hindi niya maintindihan kung bakit tila walang may respeto sa dalaga. Sa tuwing may makikitang nang-aapi sa kanya, tila may kumikirot sa dibdib ni Dylan. Hindi tama to, bulong niya sa sarili. Isang tanghali, nadatnan ni Aubrey sa kanyang locker ang isang supot ng pandesal at kape. May maliit na papel na nakadikit para sa pagod mo, Dylan. Napangiti si Aubrey, isang bihirang ngiti na hindi mapansin ng marami, pero sapat para sa isang taong marunong tumingin sa liit ng mga detalye. Mula noon, palihim na naging tagapagtanggol si Dylan. Kapag may naririnig siyang binabastos si Aubrey, agad siyang nagre-radyo sa H R o security para kumilos. Hindi man niya laging kayang sumugod sa personal, ramdam ni Aubrey na hindi na siya nag-iisa. Hanggang sa unti-unting natutunan ng dalaga na pagtiwalaan si Dylan. Unti-unti rin siyang nagbukas kung paano siya lumaki sa isang mahigpit na tahanan, kung paanong pinili niya ang trabahong iyon kahit pwede naman siyang hindi magbanat ng buto. Ngunit kahit kay Dylan, hindi niya pa rin sinabi ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Isang Lunes ng umaga, kumalat ang isang chismis sa buong kumpanya, yung janitress daw. Anak ng C E O. Maraming natawa, maraming hindi naniwala. Imposible. Kung anak ng C E O yan, bakit magwawalis-walis lang dito? Wala yan, imbento lang. Ngunit may iba rin ang nataranta, lalo na ang mga empleyadong malupit kay Aubrey. Paano kung totoo? Paano kung pinagmamasdan sila ng mismong tagapagmana ng kumpanya? Si Dylan, tahimik lamang. Hindi siya agad naniwala. Hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil para sa kanya, kahit sino pa si Aubrey, mananatili siyang Aubrey, ang mabait at matatag na dalagang minahal niya sa tahimik. Dumating ang quarterly assembly. Sa harap ng lahat ng empleyado, isang di inaasahang tagpo ang naganap. Umakyat sa entablado si Mister Villanueva, ang C E O. Kasunod niya si Aubrey, nakaayos, naka-corporate attire, ngunit dala pa rin ang simpleng ngiti na kinahiligan ni Dylan. Ngayong araw, simulang sabi ng C E O, ipapakilala ko sa inyo ang aking pinakamahalagang yaman, ang aking anak, si Aubrey. Tahimik ang buong bulwagan. May mga napakagat-labi, may mga napaiyak sa hiya. Lumapit si Aubrey sa mikropono, ngumiti, at marahan ang tinig na nagsalita. Hindi ko ginawa ito para ipahiya ang sino man. Ginawa ko ito para maintindihan ko kung paano tratuhin ang bawat manggagawa, mula janitress, messenger, hanggang executive.
Dahil para sa akin, respeto ang tunay na kayamanan ng isang kumpanya. Pagkatapos ng kanyang talumpati, ang unang nilapitan ni Aubrey ay si Dylan, na nahihiyang nakatayo sa tabi ng pinto. Salamat, Dylan, sabi niya, sabay hawak sa kamay nito. Ikaw ang unang nakaintindi sa akin, kahit hindi mo alam kung sino ako. Hindi napigilan ni Dylan ang mapangiti at bahagyang mapatango. Aubrey, hindi ko kailanman tiningnan kung ano ka, kundi kung sino ka. Sa gitna ng bulwagan, sa mga mata ng mga dating mapanghusga, nagsimula ang isang kwento ng pag-ibig, hindi dahil sa yaman o kapangyarihan, kundi dahil sa kabutihan ng puso. Matapos ang pagbubunyag ng kanyang tunay na pagkatao, naging ibang-iba ang pagtrato ng mga empleyado kay Aubrey. Sa bawat pagdaan niya sa mga pasilyo, may bumabati, may ngumingiti, ngunit alam niya kung sino ang tunay, at sino ang peke. Ang tanging taong hindi nagbago ang tingin sa kanya ay si Dylan. Madalas silang magtagpo sa rooftop garden ng kumpanya, isang lihim na lugar na tanging sila lang ang nakakaalam. Isang hapon, habang sinisilayan nila ang paglubog ng araw, tinanong ni Aubrey si Dylan, "Dylan, kung hindi ako naging anak ng C E O, mamahalin mo pa rin ba ako?" Nagulat si Dylan sa tanong. Tumalikod siya saglit, tiningnan ang malayo, at ngumiti. "Hindi kita minahal dahil sa kung anong kaya mong ibigay, Aubrey. Minahal kita kasi, ikaw si Aubrey. Yung mabait, matatag, at totoo." Nangingilid ang luha sa mga mata ni Aubrey. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa matagal na niyang hinihintay na marinig iyon mula sa isang tao, ang mahalaga siya, hindi dahil sa kanyang apelyido. Lumipas ang mga linggo, si Aubrey ay opisyal ng itinanghal bilang junior executive ng kumpanya, katuwang ng kanyang ama sa pag-aasikaso ng operations. Ngunit hindi niya tinalikuran ang mga dati niyang kaibigan sa janitorial team. Madalas pa rin siyang bumaba, nakikipagkamustahan, nagpapasalamat sa kanila. Sa kabila ng bagong responsibilidad, hindi rin nagbago ang relasyon nila ni Dylan. Minsang nag-overnight si Aubrey sa opisina dahil sa pagbuo ng bagong proyekto, dinalhan siya ni Dylan ng dinner. "Manager ka na, pero hindi kita papabayaan magutom," pabirong sabi ni Dylan habang inaabot ang takeout meal. "Hindi mo na kailangan gawin to, Dylan," malambing na tugon ni Aubrey. "Pero gusto ko." Sabay abot niya ng isang maliit na kahon. Nagulat si Aubrey. Sa loob ng kahon, isang silver bracelet na may nakaukit, "Kahit saan ka mapunta, nariyan ako." Hindi na napigilan ni Aubrey ang sarili. Yumakap siya kay Dylan. Matagal. Mahigpit. Sa gabing iyon, walang ibang tao sa opisina, tanging sila lamang, sa liwanag ng mga bintana. Makaraan ng ilang buwan, opisyal na naging magkasintahan sina Aubrey at Dylan. Hindi naging madali, marami pa rin ang nagdududa, ang nagbubulong-bulungan. Pero hindi nila pinansin. Sa bawat laban, magkasama silang humaharap. Pinili ni Aubrey na ipagpatuloy ang adbokasiya ng kanyang ina, na pumanaw na, na itaguyod ang respeto at dignidad ng lahat ng manggagawa.
Pinili ni Dylan na suportahan siya, hindi bilang C C T V operator lamang, kundi bilang katuwang sa lahat ng laban at pangarap niya. Hanggang isang araw, sa gitna ng isang corporate event, biglang lumuhod si Dylan sa harap ng lahat, hawak ang isang singsing. Aubrey Villanueva, hindi ko kailangan ng mundo, basta ikaw ang kasama ko. Pwede bang ikaw ang maging mundo ko? Naluha si Aubrey, hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa labis na kaligayahan. Oo, Dylan. Oo. Nagpalakpakan ang buong bulwagan, hindi dahil sa C E O's daughter siya, kundi dahil nakita nilang umusbong ang isang pagmamahalan na totoo, malinis, at walang kapantay. Limang taon ang lumipas mula nang mag-propose si Dylan kay Aubrey. Mula sa dating C C T V operator at janitress, sila ngayon ang pinakakagalang-galang na mag-asawa sa buong kumpanya, hindi dahil sa posisyon nila, kundi dahil sa uri ng pagmamahalan at pamumuno na ipinakita nila. Si Dylan ay naging Security and Operations Head, habang si Aubrey naman ang Vice President na nakatutok sa Employee Welfare Programs, isang inisyatibong siya mismo ang nagbuo upang siguraduhin na lahat ng empleyado, mula janitor hanggang manager, ay may dignidad at respeto sa trabaho. Isang umaga, habang nagkakape sila sa opisina, tumakbo papunta sa kanila ang isang munting batang babae, mga tatlong taon pa lamang, nakasuot ng maliit na I D na gawa sa papel, Maya Villanueva Dylan, future C E O. Tumawa si Aubrey habang kinarga ang anak. Sinabi ko na sa'yo, Dylan, mana sa'yo ang kulit, biro niya. Mana rin sa'yo ang tapang, sagot ni Dylan, sabay halik sa noo ni Maya. Sa hallway, humihinto ang mga empleyado para magbigay galang sa munting prinsesa ng kumpanya, pero si Maya, tulad ng kanyang mga magulang, ay lumaking mapagpakumbaba. Madalas mo siyang makikitang nakikipaglaro sa mga anak ng janitors, technicians, at messenger sa maliit na play area ng opisina. Gabi-gabi, bago matulog, binabasahan nila si Maya ng kwento. At paborito ni Maya ang kwento kung paano nagkakilala si Mama at Papa, ang janitress na hindi nagpatalo sa pang-aapi, at ang C C T V operator na nagmahal ng walang inaasahang kapalit. Sa huli, natutunan ni Maya, at ng lahat ng empleyado, na ang tunay na yaman ng isang tao ay hindi nasusukat sa posesyon o sa pera, kundi sa kabutihan ng puso. At sa bawat kwento ng kumpanya, sa bawat alaala ng mga taon, palaging binabalikan ang simpleng umpisa ng lahat. Isang janitress, isang C C T V operator, at isang pag-ibig na binuo ng respeto, tiwala, at tunay na pagmamalasakit.